Report.
Umakyat na nga sa 70 ang kumpirmadong nasawi matapos ang mapaminsalang lindol na yumanig sa Cebu. Mula sa 68, tumaas pa ang death toll batay na rin sa pinakahuling ulat Disaster Risk Reduction and Management Council, bagamat isasailalim pa ito sa validation. Nasa 559 ang sugatan habang higit sa 457,000 na mga individual o 128,294 na pamilya ang naapektuhan sa 164 na barangay sa buong probinsya. Sa tala ng NDRRMC, 18,154 na kabahayan ang napinsala, kabilang dito ang mahigit sa 3,000 na tuluyang gumuho. Samantala, naipamahagi na ng pamahalaan ang higit sa 36 million pesos na halaga ng ayuda para sa mga biktima ng lindol. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Angel Garcia, TatakRMN.
RMN.